Usapang kalusugan sa HealthCheckPlus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa HealthCheckPlus.
Check na check na araw mga health checkers sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga nakikinig at nanonood sa iba't ibang panig ng mundo sa D Z R H Radio, Digital T V at social media platforms. Ako po si Teacher Ellie, Ellie Campos Banayat, ang inyong pambansang health checker. Samahan niyo po ako at ang ating guest expert para pag-usapan ang napapanahong paksa tungkol sa ating kalusugan at kagalingan dito lang sa HealthCheckPlus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Ngayong panahon ng tag-ulan, hindi lang po sipon, lagnat, at ubo ang dapat bantayan. Marami rin pong skin diseases ang madalas sumulpot kapag basa ang paligid, makulimlim ang panahon at kulob ang kapaligiran. Swak na swak po ang ating kwentuhan ngayon. Skincare sa panahon ng tag-ulan na madalas ay nagdudulot rin ng pagbaha. Ngayong araw, kasama po natin muli ang isang eksperto sa skincare mula pa sa Estados Unidos. O, di ba? Pang-global na rin tayo. Sa mga health checkers natin na nasa States, maging sa iba pang mga bansa na sumusubaybay sa atin sa HealthCheckPlus, pagbati po sa inyong lahat. Ang paglusong sa baha ay maaaring magbunga ng fungal at bacterial infections tulad ng athlete's foot at irritant contact dermatitis. Siyempre, dapat bantayan ang panganib ng leptospirosis. Napag-usapan na po natin ng husto ang leptospirosis dito sa HealthCheckPlus. Kaya ngayon naman, ating tututukan ang mga sanhi, senyales, sintomas, pati na rin ang mga paraan para maiwasan ang skin infections na dulot ng paglusong sa baha sa tulong po ng ating magaling at masipag na guest expert. Si Doc Rikka Banayat ay graduate ng Integrated Liberal Arts and Medicine o INTARMED ng College of Medicine ng University of the Philippines, Manila. Nagtapos siya ng Internal Medicine Residency Training sa Monmouth Medical Center sa Long Branch, New Jersey. Kasalukuyang nagpa-practice bilang Internal Medicine Specialist sa Pennsylvania at siya rin ang founder, C E O at Medical Director ng Luxe Rejuvena Aesthetics and Wellness sa Pennsylvania, U S A. Bigyan po natin muli ng mainit na pagsalubong ang ating suking guest expert, Doc Rikka A. Banayat. Magandang araw po sa inyo, Doc Rikka.
Magandang araw po, Teacher Eli, at sa lahat po ng mga nanonood na Pilipino sa buong mundo. Ako po ay natutuwa at naimbitahan po ulit ako sa inyong programa.
Doc Rica, salamat po sa pagsama sa amin dito sa Health Check Plus. So simulan na po natin ang ating kwentuhan. Bakit po ba mas tumataas ang kaso ng skin problems tuwing tag-ulan?
So tumataas ang kaso ng mga skin problems sa tag-ulan kasi ah, kapag tag-ulan, syempre lagi tayong nababasa. Okay? Kapag nababasa po ang ating ah, balat, um, ito po ay prone na magkaroon ng mga impeksyon or magkaroon ng mga um, pagka-irritate. Ah, pagkatag-ulan din, ah, laging, laging nababaha. Lagi tayong lumulusong sa baha at kaya ito ay nagiging sanhi ah, ng impeksyon at pagkairita ng balat.
Oh, yun po pala yun, Doc Rica, no? So talagang nagiging prone sa infections at irritation ng ating skin kapag po tag-ulan na, no? Ito, tanong din po ito sa mula sa Bulacan, Doc Rica. Ayon sa kanya, dahil sa madalas na pagbaha sa kanilang lugar, ano po ba ang inyong maipapayo, lalo na po para sa mga kabataan na pumapasok sa eskwela, ah, pati na rin po yung mga workers natin, no? Nanay, tatay na exposed sa tubig baha.
Okay, so ang una ko pong maipapayo dyan ay kung hindi naman po kailangang lumusong sa baha, ay huwag na pong lumusong. Kung meron po tayong paraan para hindi po tayo um, lumusong sa baha, uh, yun po ay kailangan natin gawin. Kung hindi naman po maiiwasan, kailangan po ay magsuot tayo ng rain boots o kaya yung bota para po maproteksyonan po ang ating um, kutis, lalo na po sa ating paa at sa mga binti natin.
Hmm.
Okay? At um, ang kailangan po ay pagkatapos nyo pong lumusong sa baha, pag-uwi po ng bahay, kailangan po ay hugasan po agad ng tubig at sabon ang, ang inyong balat at patuyuin po ito ng, ma- ng mabuti at um, wag pong laging nababa, iwasang laging nababasa ang balat.
Oo. Napakaganda po nung inyong tip, Doc Rica, no? Talagang yung simpleng paghuhugas ng tubig at sabon, pagtutuyo ng ating mga paa, no? So, lalo na kapag lumusong sa bahay, napaka-importante po pala nito para maiwasan itong mga infections at irritations. Doc Rica, Doc Rica, aside from yung pagsuot ng bota at paghugas ng, ah, tubig at sabon, no?
Yes.
Pagka-uwi ng bahay, meron pa po ba kayong ibang preventive tips or steps laban sa mga sakit sa balat, lalo na po sa mga lumulusong sa ating mga baha na areas?
Okay, so ang mai maipapayo ko talaga diyan is, um, panatilihin lang talagang tuyo ang balat. Pero hi- wag naman sa sa point na sobrang dry, okey?
Hmm.
Kasi kapag sobrang dry, magka-crack din ang skin at yung cracks na yan pwedeng, um, pasukin ng fungal infections at bacterial infections. So, ang kailangan po talaga is maglinis ng kutis, ng balat, hugasan po. So, alam ko po na medyo mahirap po itong gawin, lalong-lalo na po pag wala po tayong access sa tubig. Pero ang kailangan lang po talaga is panatilihin pong malinis po ang kutis at ang katawan.
Mm. Naku, totoo po yan, Doc Rikka, no? May mga areas tayo na hirap pa rin sa, ah, makakuha ng malinis na tubig. Pero maganda pong, um, reminder yan para sa ating mga nakikinig at nanonood ngayon na kapag po meron na silang access, no, sa malinis na tubig ay mag-, mas magandang linisan na ang kanilang mga, ah, balat, no, pagkatapos sa lumusong. Doc Rikka, alam niyo po, ito nga, laging maulan ngayon at lately talagang marami pong areas na binabaha, no? Ano po ba, Doc Rikka, sa inyong palagay ang maaaring mga skin problems kapag po tag-ulan o tagbaha?
Okay, so marami tayong mga common skin problems, ah, lalo na sa panahon ng tag-ulan. Ang unang-una dyan ay ang mga fungal infections, lalong-lalo na sa paa. Yun pong athlete's foot na tinatawag natin or alipunga. Ah, yan po ay very, very common dahil po exposed po sa moisture ang ating, ah, skin sa paa. Ang, ah, i- isa rin pong mga common na skin problems is yung mga maliliit na sugat, kunwari nasagi ng yero, nagasgas, gano'n. Um, very, very common yan lalo na pagkatapos ng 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 isang malaking ng isang malakas na bagyo, kapag tayo ay nag, ah, naglilinis na ng ating kapaligiran, um, marami po sa atin talaga ang nasusugat, okey? So yan po ay very, very common po. Ang isa rin po sa common po ay, um, nagkakaroon po ng contact dermatitis o kaya skin irritation po. Dahil po kapag naka lumusong po tayo sa baha, ang tubig baha po ay napakarumi. Marami po yan mga, um, yung basura, mga, um, kemikal, kung ano-ano na po pwede pong maka, ah, cause ng skin irritation, okey? Ah, tapos rin po, ito kapag nasa mga evacuation centers, um, yun pong scabies or galis aso, galis or galis aso, yan po ay, um, napaka-common din po kasi, ah, kapag ang evacuation center po ay punong-puno po ng tao, madali po yan na magkahawaan.
Hmm. Madami po palang mga sakit, Doc Rica, no, na common sa tuwing tag-ulan. So talagang napapanahon na pag-usapan natin itong mga ito. At yung isa po nabanggit ninyo, yung alipunga, meron pong tanong mula sa isang health checker dyan sa Malate, Manila, no? Ano daw po ba ang sanhi ng alipunga o athlete's foot?
Okay, so ang pinaka, um, sanhi talaga niyan ay kapag ang ating paa at yung, ah, areas in between ng mga daliri ng paa, in between the toes, kapag po na-expose yan sa prolonged, um, dampness or wetness, kapag po basa ang environment at kulob at, um, warm, okay? Yun po ang gustong-gusto po ng mga f-, f-, fungi. Yan po ay, uh, da-, lalo silang dumadami kapag kulob at basa, okay? Yan po ay gustong-gustong, uh, pamahayan ng mga fungus. So, um, ang alipunga sa, yon sa paa natin, pero po pwede rin po ito sa kilikili at po pwede rin po sa singit na, um, magkaroon po ng mga fungal infection. So, uh, yun po ay kapag ka hindi talaga natutuyo ng maayos ang ating balat sa paa at nakukulob po talaga.
Yun po pala yun, Doc Rica, no? So talagang itong alipunga pala na ito ay hindi lang sa paa, no? So pwede rin sa mga singit-singit. So himayin po natin, Doc Rica, ano po ba yung senyales o sintomas na pwede nating makita na, uy, meron na pala akong alipunga o athlete's foot? Ano po yung pwede nating maobserbahan o bantayan?
Okay, so unang-una, ang isa sa mga, sa pinaka-common na sintomas ng athlete's foot ay yung pangangati. Um, makati ang balat at makikita rin po natin na namumula po ang balat, lalo na po sa in between the toes. Ah, minsan rin po makikita natin na doon po sa ating skin ay medyo po, um, nagiging white, soggy skin. Ibig sabihin po talagang, ah, parang basang-basa yung balat na makati at, ah, minsan ay namumula.
Mm. Mm.
So yun po ang mga common na sintomas po ng athlete's foot. At ayun po, pag meron kayong ganon, bumabaho po yung, yung, ah, amoy po ng paa.
Doc Rica, ang dami po palang pwedeng bantayan, no, na pwedeng magsabi sa amin na, uy, meron na pala tayong alipunga na pwedeng ipakonsulta na natin. Pero Doc Rica, meron po bang mga available na gamot para sa alipunga? Ano po ba yung mga preventive measures din po para maiwasan ito?
Okay, so magsimula po tayo sa preventive measures muna. So, kailangan po na panatilihin po natin na ang ating paa ay, um, lago, lagi pong tuyo at malinis. Okay? Kailangan po na magpalit tayo ng, ng medyas araw-araw. Huwag po tayong mag-uulit ng medyas. At kapag po nagsuot po tayo ng medyas, dapat po yung medyas po ay tuyo. Hindi po yung, ah, basang medyas. Okay? Ngayon, kung meron naman po kayong, um, alipunga, meron pong mga over-the-counter creams na antifungal creams. Ah, yung iba po ay prescription creams, katulad po ng ketoconazole cream. Meron din pong mga powders, antifungal powders na makikita nyo sa mga, ah, drugstores. Um, ah, marami po dyan na mga, ah, mga options. Ah, pero ang pinaka-common po dyan na gamot natin is yung ketoconazole cream.
Hmm. So meron naman po palang gamot dito, Doc Rica, no? Kailangan talagang, kailangan lang naming magpatingin, tama po ba? Kasi kailangan namin ng reseta para po makuha itong ketoconazole na cream. Tama po ba, Doc?
Opo, at itong cream na ito ay kailangan pong ilagay sa balat, ipahid sa balat, ah, ng dalawa hanggang apat na linggo. Ang alipunga po ay, um, hindi, um, hindi ito madaling mawala. So, kailangan po dalawa hanggang apat na linggo na ginagamot po ito gamit ang cream.
Mm-hmm.
Okay? Ngayon po, kapag ka may mga fungal infections kayo na hindi lang sa paa, kung meron pa sa kilikili, meron pa sa singit, minsan ang mga doktor nagbibigay ng tableta, na antifungal na tableta, kung ang fungal infections ay, um, na, nag-spread na sa iba't ibang parte ng katawan.
Mm-hmm.
At, um, ang maipapayo ko sa mga may kasambahay na may mga alipunga o kaya fungal infections, huwag po tayong mag-share ng mga slippers or tuwalya. Okay? So dapat po, um, kung may alipunga po ang isa nating, ang isang miyembro ng pamilya, dapat po ang slipper at tuwalya po na gamit ay pangkanya lang po. Wag, wag pong, ah, wag pong mag-share sa ibang, um, miyembro ng pamilya.
Oo. Ang ganda po ng inyong mga reminders, Doc Rica, no? So talagang merong cream pero matagal, ano? two to four weeks, mga health checkers, no? So, um, maganda rin na na-remind tayo ni Doc Rica na kapag merong may alipunga ang isang miyembro ng pamilya natin ay huwag mag-share, mga health checkers, ng tsinelas at mga towel, ano, ah, na ginagamit natin sa ating mga paa. Ah, Doc Rica, talagang Napakaganda kasi pati yung ating mga preventive measures ay nabi- nabanggit natin. At ngayon po ako, nung naririnig ko po na two to four weeks yung gamutan ng ating alipunga at athlete's foot, parang mas maganda talaga na gawin natin yung mga preventive measures, no, para hindi tayo magkaroon ng mga ganito. Tama po ba, Doc Rica?
Correct. So mas maganda na ma-prevent dahil kapag ka nagkaroon ka na niyan, matagalan ng gamutan at minsan po um, kapag tuloy-tuloy pa rin uh, lumulusong sa baha kahit meron ng athlete's foot, iyon po ay mat- ma- matagal po talagang gamutin yan. At ang isa pa na gusto ko pong um, i-mention is kapag po kayo ay naligo, pagkatapos po kayong maligo o kaya mag- maghugas ng paa, kailangan po ay patuyuin niyo po yung balat sa git-, sa in between the toes, okay? Kasi nandun po talaga pag, um, pag hindi natin pinatuyo yung balat na yon sa uh, between the toes, um, dun po usually nagsisimula talaga ang alipunga.
Oh, napakasimpleng step nun mga health checkers, no, yung tutuyuin, yung, ah, singit-singit, yung in-between ng ating mga toes, no? So magandang reminder yan mula kay Doc Rica. So Doc Rica, nabanggit niyo po ito ay na dapat tuyo yung damit, ano? Ano po ba yung epekto, ah, kapag po basa o kulob yung damit na naisuot po namin?
Okay, so kapag po um, kulob or basa ang naisuot niyong damit, uh, ang unang-una po yan is magkakaroon po yan ng uh, irritation ng skin ninyo. So magkakaroon po yan ng mga rashes na makakate, okay? Kasi po um, uh, kahit na kahit na uh, tapos na yung bagyo, uh, mainit pa rin eh, mainit pa rin ang paligid.
Hmm.
Tapos kapag ka magsusuot ka ng hindi tuyong damit, talagang makukulob ang skin, walang, um, walang um, circulation, walang air circulation, kaya magkakaroon tayo ng mga heat rashes, okay? Tapos po magkakaroon din tayo ng mga buni or yung ringworm, okay? So yun po ang mga pwedeng mangyari sa atin pag nagsusuot tayo ng mga, mga damit na hindi pa talagang tuyong-tuyo.
Oh, nabanggit niyo, Doc Rica, yung buni, no, or ringworm. Ano naman po yung, ah, sanhi nito at meron din po ba itong gamot tulad po na nabanggit nating alipunga kanina?
Opo, so ang buni po ay isa rin pong fungal infection, okay? So karaniwan po yan, makikita natin yan sa mga balat sa, sa um, kamay, sa ating mga uh, braso, uh, sa paa. Kapag nasa singit, ang tawag natin hadhad, okay?
Mm.
Um, pati po sa ki-, sa kilikili din po, yan po ay napaka-common at saka sa mga leeg. Ah, pati rin po sa mga body folds, katulad po kapag ka ang mga babae po ay, ah, malaki po ang chest. Um, minsan po yung mga folds po under the breast ay ma-, pwede pong magkaroon po yan ng buni.
Mm.
So, um, ito po ay fungal infection po, ah, na katulad po ng athlete's foot na caused by a fungus.
Mm. Doc Rica, pareho palis, pala sila ng ano, no, alipunga or athlete's foot na fungal infection din o fungus ang, ah, nagko-cause, no, itong buni na ito. Ngayon naman po, Doc Rica, pag-usapan naman natin ang mga bacterial infections. May mga bacterial infections din po na dulot ng exposure sa baha, Doc Rica, tulad ng impetigo, fo-, folliculitis at cellulitis. Ano po ba ang mga sintomas nito at paano po ba dapat ito ina-address ng ating mga health checkers?
Okay, so common po ang mga bacterial infection, lalong-lalo na po kapag po, um, nasugat ang ating balat, kapag nag-i-, nali-, nililinis na natin ang ating kapaligiran at sumusulong tayo sa baha. Basta po meron pong kaunting, ah, gasgas, ah, sa ating balat, pwede pong pumasok ang kahit na anong bakterya at mag-, maging sanhi po ng infeksyon. So, ang isa pong, ah, bacterial infection na common po sa tag-ulan ay yung tinatawag po na impetigo. Ah, ito po ay, ah, bacterial infection sa balat. Ah, kadalasan po sa mga bata po ito, ah, pero pwede rin po, ah, ito sa mga adults na nakikita. Um, minsan po kapag katapos magasgas or ma- makagat po ng insekto, nagkakaroon po ng bacterial infection na, na, ah, minsan po parang, ah, maliliit na mga pula sa balat, min-, minsan parang paltos na madaling pumutok.
Mm.
Ganon. Um, ah, minsan po nasa paligid ng bibig yan, pero pwede rin po sa braso at sa paa. Um, ang isa rin pong, ah, common bacterial infection kapag po, ah, sa tag-ulan, yun pong tinatawag nating folliculitis or ito po ay, ah, infeksyon at pamamaga po ng hair follicles.
Mm.
Um, so dapat po ay, um, mag-ingat tayo sa ganito, lalong-lalo na po yung mga, ah, nag-shave, ah, kapag sinishave nyo yung, ah, ma-, balbas o kaya sa paa, ah, minsan po ay, um, nagiging prone sa folliculitis yan. At ang isa rin po na common na infection ay yung tinatawag nating cellulitis na infection po sa, um, soft tissues sa ilalim ng balat. So ito po ay mas malala, ah, na kailangan po talagang matignan ng doktor.
Mm. Napakagandang reminder, Doc Rica, no, na kailangan talaga kapag merong mga ganitong sintomas, no, na nararamdaman ng ating mga health checkers ay magpatingin sa ating mga doktor, no, para ma-address ito ng maayos. Doc Rica, nandiyan po ang skin irritation o contact dermatitis.
Tama.
Ano po ba ang dapat tandaan sa mga ganito?
Okay, so kapag lagi tayong merong damit na basa, kunwari nabasa yung damit natin, naulanan tayo, tapos hindi tayo nagpalit ng damit, um, hi-, at, ah, yun ay, um, mag-irritate po ng skin natin. At the same time, yung paligid po natin mainit, ah, tapos, um, tapos hindi pa tayo nagpalit ng damit, talaga pong yung mga merong mga eczema na meron ng mata, lalo po itong lalala.
Mm.
Okay? Tapos po kapag naman tayo lumusong sa baha, ka-, ang, ang tubig baha po ay napakadumi po niyan. Ah, marami po yan mga chemical, mga basura, mga talagang dumi ng tao, dumi ng hayop, na po pwede po talagang maging, um, ah, maka-irritate sa ating skin. Okay? So, dyan po nagsisimula yung pag, eh, pagpamumula ng, ah, balat, ah, minsan po nagpapaltos, ah, at, at, ah, pagkatapos nun, papasok na ang bacteria at fungus at yun, lalala na. So, um, ah, sa tag-ulan po, talagang napaka-common po na mag-flare up, ah, lalo na po yung mga meron ng eczema. Ah, kaya po dapat po ay kapag ka nabasa kayo sa ulan, magpalit po agad kayo ng damit, yung pong tuyong damit, at, um, kailangan po yung may air, air circulation. Dapat po hindi po kulob ang inyong bahay, ah, or yung inyong pinapasukan.
Magandang reminder yan, Doc Rica, no? Tama po yan na talagang dapat magpalit agad ng tuyong damit mga health checkers, ano? At dapat hindi kulob ang ating, ah, bahay, no? Tanong naman po, Doc Rica, mula sa isang health checker dyan sa Kamias, Quezon City, paano naman po kung may sugat o pantal na hindi gumagaling kahit anong pahid po ng mga creams? Kailan daw po ito dapat ikonsulta agad sa doktor?
Okay, so maraming mga maliliit na sugat na mad-, na kaya na ng katawan ninyo na gam-, gamutin ito. Pero kapag ka ang isang sugat po ay malalim na, okay, yung nakabuka, O, o kaya kapag ka ito ay namumula at, at dalawa, tatlong araw na hindi pa rin nawawala at lalong, lalong lumalaki ang sugat. Kapag po nagnanana, mayroong nana na lumalabas, okay? O kaya po kapag ka yung surrounding skin, pagka, kapag po hinawakan ay napakasakit na. Um, yun po ay mga, ah, senyales na dapat po kayo magpatingin sa doktor. Kasi po, um, kailangan pong maagapan yan. Kailangan pong ma-prescribean kayo ng, um, ah, antibacterial, mga, ah, antibiotics para po hindi lumala ang impeksyon at para gumaling po agad. So, um, yun po, ang kailangan po pag hindi po talaga, ah, gumagaling after three days or kung after one day lang, after twenty-four hours, biglang lumaki yung sugat, nagkanana, ah, pumunta po agad-agad sa doktor o kaya po sa inyong local health center para po magamot po agad. Huwag na pong hintayin na lalo pang lumala. Okay? So mas maganda po na kapag ma-, maliit pa lang po ang sugat, kung sa tingin nyo po ay naiimpeksyon na, ipakita na po agad yan sa doktor.
Mga health checkers, no? Kailangan ipakita natin sa doktor, lalong-lalo na po yung mga lumalalang mga sugat natin dyan. Health checkers, puno ng mga napapanahong impormasyon ng ating kwentuhan ni Doc Rikka. Huwag po kayong bibitaw, magbabalik ang Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto.
Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Mga health checkers, for more kalusugan episodes ng Health Check Plus, visit our Facebook and YouTube channels. At para naman sa kalusugan tips, check our TikTok account.